Tingnan mo guys, may nag-drone oh. <laughs> yeah. na nag-drone. Okay. Yeah. Hi! We're going to Calapan City! <laughs> <back> to <laughs> ah, okay! Thank you! Wow! Summer na Kai! Mag-swimming na kami ni Kai! Yes! Water!

Ano ba si Joe? Hello Joe! Busy palagi si Joe. Lagi si bye bye! Bye bye po! <laughs> <Regardless> ni Joe! <laughs> <laughs> <I> May <smile. laughs> po! <laughs> smile muna! Uy! Ay! Pabi <laughs> ay! Ikaw na tagabalot ka na dyan? Ha? Ay sa pagbilang ha? Ay sa plato. Ay sa plato yan. <laughs> Hello! Hello! Nasaan Jollibee? Pakita mo si Jollibee mo! yung Jollibee? Ow! Daw, si ow. <laughs> Hi, Max! Arr! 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 <laughs> Ay, nakakatawa na Max. si Max. Max, didi na. Didi na. Pag didi na dyan. Didi na, Max. Saan didi mo? Na. <laughs> Nasa auto, pero tingnan mo. Hi! Grabe si Kai. Grabe si Kai. Hey, nandyan na. Hello! Ang mama niya. Yeah. Wow Wah! Wow. Wow. <laughs>